Mga kapiks, kumusta? Long time no see. It's me again po, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. Kasi yan mga kapiks, for today's video ay punta naman ako ng Danao City kasi kukuha ng ibang mga requirements ko, yung mga kulang. So balita pala sa medical ko mga kapiks ay okay rin. Sa wakas fit rin ako, fit to work. Tapos yung stress echo ko, kahit naano ako kasi may finding kasi sa ECG ko ay stress, tsaka require ako ni Doc magpa stress echo sa Chong Hua. Kaya nadoble yung stress ko kasi mahal. So okay lang yung mga kapiks kasi naging okay yung result, normal naman yung stress echo ko. So yan po mga kapiks. So thank you, thank you din po sa ano, sa inyo mga kapiks kasi lagi pa kayo sumusuporta sa akin. So thank you, thank you po. Also sa mga tita ko dyan, thank you, thank you po. So kaya po ngayon ako ano, punta ng Danao kasi para sa requirements. Tapos so kaya pala ako magko-commute lang ako mga kapiks kasi yung motor kahapon nung paalis ako papunta ng Danao na sa pagkuha ng result ay nasiraan ako, naputol yung pambelt mga kapiks. So standby lang muna yung motor, commute na lang muna tayo para sa mga kukuha pa ako ng ibang mga requirements. So ito na po yung motor mga kapiks. Yan, binaklas ko na po yan para tingnan kung anong sira. Naputol talaga yung pambelt. Yan, binaklas ko na lang tsaka nilinisan. Kasi nag-order pa ako ng pambelt. Medyo matagal pa yung dumating. Tsaka sa shop ko na to ipapaayos kasi ipapabaklas ko to para makita yung loob kasi wala akong pambaklas, medyo matigas. So ayun mga kapiks, tara, alis na tayo kasi ihatid ako ni Papa sa ano, may ano, ski na lang. Tsaka sakay na akong bus papuntang Danao. So ay mga kapiks, samahan niyo ako. Let's go! Yan o mga kapiks, ay nandito na po ako ngayon sa Danao. So yung unang kukunin ko ay yung NBI. So dyan ako kukuha sa Sands. Yung unang kukunin ko ay NBI. Kasi dalawa yung kulang ko pa. Ah, tatlo. NBI tsaka passport picture tsaka soft copy. Meron naman akong picture na mga kapiks sa passport size. Yung lang problema ko yung soft copy kasi yung soft copy ko dati Ay pinas ko din sa kay ma'am. Kaso lang, malabo daw, kaya magpa-picture ako ulit. Kaya magpapa-picture ulit ako ng passport size tsaka sa soft copy. So, ayun mga kapiks, punta muna tayo sa Sands para kumuha ng NBI. Let's go! Yan ho mga kapiks, nakakuha na ako ng NBI. Medyo mabilis po yung process nila dito. So, next na kukunin ko naman ay magpapa-picture ako ng passport size. Kahit meron na ako kasi <laughs> pinaulit ako kasi kailangan ng ano, klarong soft copy. So, passport size yung sunod ko tsaka soft copy. So, yun na lang po yung kulang. At kung makumpleto na lahat ay isesend ko muna sa Gmail ni ma'am para klaruhin niya kung sakto yung mga kinuha ko requirements. So, sakto na, kumpleto. Kung sakto na, ay pwede nang ipa-LBC. Papuntang Maynila kasi nandun yung ano, pinaka-main ng agency namin. Mainit pero mahangin, mga kapiks. Hindi umano yung init kasi mahangin, nasa gilid ng dagat. So yan, paminsan-minsan lang tayo makapag-vlog mga kapiks kasi nabibisi talaga ako ngayon. Yung sa trabaho ko, <laughs> sa ako sa Chinese, tapos ngayon busy na naman kasi dahil sa napalad tayo na makuha, kailangan makompleto yung requirements. So kahapon pala mga kapiks, maraming nangyari sa akin. So mamaya ko na i-chichika sa inyo pag ano, pag makapag-picture na ako tapos hanap ako ng ano, lugar. So chika tayo mamaya. Picture muna ako mga kapiks. Bye! Let's go! Yan, Sidlak Danao mga kapiks. Yan nga ho mga kapiks, ay nakapagpa-picture na din po ako at nakuha ko rin yung soft copy. At nung tinignan ko yung soft copy mga kapiks, tsaka yung unang soft copy ko na pinas ko na kay ma'am, pareho lang. Kasi nung pinas ko ni ma'am, pinas ko kay ma'am yung documents ko ng soft copy tsaka passport size na picture. Sinabi niya sa <laughs> soft copy, "Bakit mo in-scan? Di dapat." So, "Hindi ma'am, soft copy po yan. Yan po yung pinasa sa akin." Tapos sabi ko kay ma'am, kung Ano, down lang muna tayo, mga kapiks. Sabi ko siya, kung hindi okay, ma'am, magpapa-picture po ako ulit, tas send po ulit ako sa inyo ng soft copy. So ngayon, nung tiningnan ko, mga kapiks, pareho lang. So, ewan ko lang kay ma'am kung anong inano niya sa pinas ko na soft copy. So, okay lang yun, mga kapiks, at least nakapag-picture ako ulit sa may soft copy, papasko mamaya. Tapos yung NBI kasi, scan ko pa. Send ko sa Gmail. Sana maging okay na para konti na lang yung kulang ko. Kasi yung medical okay na, mga kapiks, fit to work na po ako. Tapos may isang kulang pa yung ano, beneficiary ko. Tapos yung beneficiary ko pala, mga kapiks, yung ako, si Isra at saka si Patpat. Eh, kaso yung PSA, kailangan ng PSA sa tag-isa sa kanila. Nandun pa kay Mama Pix. Kasi baka makapunta dito si Mama Pix kasi meron din kaming aayusin, mga kapiks. So, hintayin ko na lang si Mama Pix na dumating. Baka next week, mga kapiks. At baka pagpunta niya dito, mga kapiks, pag-uwi niya, baka isang araw lang siya o dalawa. Sasama lang muna ako pabalik. Kasi para makasama ko yung mga bata pati siya. So, makukumpleto naman yung requirements ko. Eh, maghihintay na lang ako ng ano, kung kailan mag-start yung school namin kasi sa katapusan pa ng August yung simula. So, baka maghanap-hanap lang muna ako ng sideline dun sa Tacloban. So, ayan, mga kapiks, sasakay muna ako ng bus para makauwi na ng Sogod. Let's go! So, ayan o, mga kapiks, ay nandito na ako sa Patag Bawo. So, naglalakad ako ngayon kasi para exercise din. Kasi <laughs> walang ano, walang susundo kasi umalis yung mga drivers dun sa ano, sa bahay. Pinuntahan na nakasalubong ko. May pinuntahan, so baka mamaya pa sila bumalik, kaya isipan kong maglakad lang muna para ma-exercise. Yan. Pakuha rin ng ano, ng ibang requirements. So, konti na lang yung kulang para makumpleto.
Tahimik talaga dito, mga kapiks, sa patag pag ganito. Kasi konti pa lang yung bahay dito. Pero ano, presko yung hangin tsaka maliwalas kasi yan, luwag-luwag. Tapos maraming mga tanim na mais. Tsaka may kambing. <laughs> Meh. Umihi daw, umihi. Pag wala ka talagang ano, service, mga kapiks, lakad ka talaga, ano, <laughs> pauwi. Pero mas okay rin to, mga kapiks, pag ano, ganito para ma-exercise. Exercise din. Yan, habang tayo naglalakad ay chika tayo. Nung ano, nung nangyari sa akin, ano, kahapon papuntang Cebu para kumuha ng result sa stress echo ko muna sa Chong Hua. So, okay din, mga kapiks, yung result ko sa stress echo. Kahit ano, medyo kinakabahan ako nun. At nakakapagod talaga pala, mga kapiks, yung ano, stress echo tsaka diretso stress test. Yung pag jogging or paglalakad na parang nasa gym yung ano, pinaka ano nila, exercise. So, akala ko po ay madali lang. Pero nakakapagod kasi yung pag-exercise ko noon ay bali, volume of parang level 4. Yung una, lakad lang. Dalawa, medyo lakad. Tapos pangatlo, medyo mabilis na lakad. Yung pang-apat, <laughs> nakakapagod maglakad, <laughs> mga kapiks. Yung pang-apat ay takbo na. So, doon ako na sa last part na napagod kasi mabilis, tapos nakakangalay sa paa. <laughs> Yung paa ko naninigas. Tapos sabi ng doktor na Kaya pa sa ako. Ma'am, kaya pa. Pero kahit masakit na sa paa, kinaya ko pa rin. Pero natapos ko naman, mga kapiks. So, ayan. Pagkuha ko sa result, worth it naman, mga kapiks, kasi normal naman yung stress echo ko. At nung papunta pala ako, mga kapiks, sa Cebu, nung nagmumotor ako, biglang nasira yung motor, naputol yung pambelt. Eh, di bali, nandun na ako banda sa, nakalagpas na ako ng Danao papuntang Compostela, pero malayo pa kina Jing. So, nagpaano ko ng rescue kina Christian tsaka Ronald kasi kung itulak ko yung motor, malayo pa kina Jing. Pinarescue ko muna. Nung dumating sila Christian dun, ay nagpatid muna ako kina Jing kasi kay Jing na lang motor yung gagamitin ko para mas mabilis. So, buti na lang ay hindi busy Jing, hindi niya ginagamit yung motor kasi may klase. So, nakahiram ako. At mabilis naman ako nakapunta ng ano, nakapunta ng Cebu. At akala ko malilate ako sa pagkuha ng result. So, nakakuha naman ako, mga kapiks. At pagkakuha ko ng stress echo result ay dumiretso ako sa medical para maano ko yung overall na result ng medical ko. At okay din yung result ng medical ko, mga kapiks. Fit to work. So, binigyan lang ako ng papel, tapos yung resulta ko sa papel ay ise-send lang nila sa, ipapadala nila sa agency ko sa Premium sa Manila. So, habang pauwi naman ako, mga kapiks, ay nung pauwi ako, biglang merong kunting ano naman, kunting, hindi naman disgrasya, mga kapiks. Parang disgrasya na rin. Hindi naman grabe kasi nung pauwi ako, yung stoplight ay parang magre-red na. So, pinilit ko. So, hindi ako nakaabot. Nag-stop ako. Hindi ko pala alam, may nakasunod sa akin na hinahabol din yung stoplight. Nung pagpreno ko, hindi naman bigla siyang umano sa akin. Naka-stop naman ako, tapos atras sana ako. Tapos siya naman ay biglang umarurot. Natamaan ako dito sa gilid, dito sa bandang paa ko. Medyo daplis lang naman.
Hindi ako muna-muna ng sakit nakaramdam kasi pagtingin ko sa kanya, yung nasira sa kanya, yung sapatos niya nasira, tsaka yung side mirror niya natanggal na basag. So tumingin siya sa akin, sabi niya, "Sir, okay ka lang?" Sabi ko, "Okay lang kasi natamaan lang ako sa paa." So akala ko naman yung motor nagasgasan, buti na lang hindi. Tapos yung motor pala ay isang angkas rider. So <laughs> yung driver medyo matanda na. So hindi na lang ako nagreklamo. Hinayaan ko na lang. So yan. So napag-isip-isip ko mga kapiks, eh okay. Naging okay naman yung result ko sa medical, sa stress ko. Pero may mga konting <laughs> disgrasya. Muntikan pa akong mano. So, pero thank you, thank you pero mga kapiks kasi safe akong nakauwi. Ayan. Nandiyan na ako. Medyo hindi natin namalayan na malapit na kasi sa chika. Pero nakakapagod. Huh. Yan mga kapiks, ang tahimik. So ayan mga kapiks, kakapagod. Kauwi rin. So thank you, thank you pala mga kapiks sa lahat ng sumusuporta at thank you, thank you din sa inyong lahat mga kapiks. So at yan mga kapiks, hanggang dito lang po muna tayo ulit. At don't forget po to subscribe my YouTube channel mga kapiks. So hanggang sa muli mga kapiks, see you in our next vlog. Bye bye!